Para ano.
Hindi nga, nadulas iyo.
Para pwede mong i- pagka nakahiga ka na, step down mo yung paa mo para hindi maipit. Ito meron pa isa sa ilalim, hindi na ako inipit eh. Na, doon ko yung pinasok, yung paa.
Ito. Para ayaw ko eh. Huwag na.
Hindi, hindi.
Kaya mo yan.
Huwag na.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Ayaw ko. May grip ko, sir.
Hindi.
Hindi.
Pwede si, Bo, si Sir Bong lang ang magbababa sa'yo. Kahit wala kang grip, pwede si Sir Bong magbababa sa'yo.
Ngayon?
Oo.
Teka lang, teka lang.
O sige, Rajuwi.
Pare, alalayan mo ha. Hawakan mo yung ano ha.
Diba, siya na mag-grip sa akin.
Kasi ikaw na magbababa sa kanya.
Kina- Kinakabahan ako eh.
Ah, y- hawakan mo. Siya na, ikaw na magbababa kay paring Tip. Alalayan mo. Okay daw.
Sige, sir.
Okay.
Basta yung basic lang, sir. Yung turo lang.
Hawak lang dyan.
Yan.
Tapos bababa. Mm.
Paano kakapit dyan?
Mas kapit ka dito ngayon.
Mamaya.
Kapit ka sa tali.
Sige.
Hawak ko yan, hawak ko yan.
Ha?
Sige.
Para ayaw bumitaw eh.
Oo, hawak niya yan. Gi!
Hindi.
Ganyan din ako kanina. Sa una lang yon.
Ganyan din kanina. Ako na lang.
Oo.
Oo, oh, huwag ka mag-alala.
Sa una lang yon.
Demonyo kami pare. Demonyo kami. Huwag ka matakot.
Sa una lang yan.
Ito, wala, wala pondo to, wala.
Nung una.
Wala.
Oo, wala na yan. Si Parembong na ang hihila dyan.
Hawak na ako, bibitaw na ako, siko ko.
Oo, sige.
Hmm.
Okay.
Huwag mo si sir, baka mapasama eh.
Hindi!
Hindi.
Professional yan.
Okay, game. One, one, two, yan.
Oo ha. Oo. Ah.
Yan!
Tawid pa!
Ay, ano ha?
Teka, teka, wag, wag, wag.
Kayang-kaya.
Wag, wag.
Hindi.
Diretso.
Ano sa mo?
Diretso na.
Tawid mo! Tawid mo!
Diretso pa, diretso pa.
Yan!
Yan.
Bitaw.
Oh.
Sir, yan, baba.
Okay, go.
Ba, bitaw mo sa akin, sir. Yan, baba.
Utay mo lang, utay mo.
Oh.
O tayo-tayo mo lang.
Sige.
Yan, ganyan.
Sige, utay mo.
Sige.
Sige.
Ah.
Oh,
O, di ba?
Yan lang.
diretso.
Hindi ko
Okay na.
Sige.
na video.
Oh.
Na-video mo, Sir Ruel?
Mm.
Okay na.
Diretso, sige sir.
Sige, okay, okay.
Sige.
Bibitaw na ako.
Pa, oh.
O, sige, bitaw.
Pa.
Pa, pa.
Yan! Success!
Sige.
Sige, sige, alalay lang, alalay, alalay.
Release, release mo. Alalay.
Naipit yung santol!
Let's go pa, Rudy! Ano ba ito? Tatakbo na lang ako!
Naipit yung santol!
Putlang-putla siya kanina eh.
Pakisana! Ah! Ano? Ah, ayaw-ayaw ka bago may sarap.
Nagugutom ako!
Sir Bong! Sir Bong, lipat ka sa malaking bato. Sir Batak, Sir Bong Batak. Oh, triple sir.
Ah, bitaw, triple down.
Sige, yan na sir. Sige, buka.
Bitaw, bitaw, isa pa.
Mabuhay tayo lahat!
Putik na yan!
Nakakuha ng lakas ng loob.
Ayoko, wala akong lakas! Mahina ang puwit ko! Mabuhay tayo lahat! Putik na yan!
Takot na takot na.